Kaya nga dapat ito makross sa korte.
Oo.
O kung dito, kung marunong ka mag-cross, huwag daanin sa sigaw.
Oo.
Diba?
Tinulak mo yung, yung pulis.
Sigaw-sigawan mo lang yung pulis habang nagpe-perform, pwedeng direct assault yun.
Oo.
Diba?
Ano? Ano kasalanan ko? Para pagtanggol ang kliyente ko, kasalanan? Ganun ka na ba kaabusado? Kasalanan mo, sinisigaw-sigawan mo ako dito. Yan? Ikaw, hindi ka naninigaw, hindi ka nang lalagyan ng kliyente?
Diba? Tandaan po natin ang sabi ni baby girl na wag basta-basta sigaw-sigawan ang mga pulis kasi pwedeng direct assault na yun. Diba?
Attorney, tama ba na makulong din yung anak kung tinulak lang niya yung pulis?
Okay, ano muna ginagawa ng pulis?
Oo. Oo. Kasi parang oo.
Nag-aaresto ba or what? Ano, may ginagawa bang perform, uh, performing ba na uh, a duty?
Oo.
Pag tinulak mo yan, of course, direct assault yun.
Oo.
Diba?
Tinulak mo yung, yung pulis.
Sigaw-sigawan mo lang yung pulis habang nagpe-perform, pwedeng direct assault yun.
Oo.
Diba? Oh. Kaya huwag kayong, kung aarestuhin kayo, di ba wala nga, aarestuhin kayo, syempre hanapin nyo, may warrant of arrest, huwag kayong lalaban kasi madidirect assault talaga kayo.
Mm-mm.
Ma-obstruction of justice pa kayo niyan.
Mm-mm. Sabi ni
Dinemanda ng Manila Police District ang isang abogado, ang kanyang partner, ang kanyang sekretarya, dahil sa kaguluhan na idinulot ng abogado sa headquarters. Si Clarissa Claire Castro, isang abogado na nag-host din ng isang legal advice program sa D Z M M, ay nakulong kasama ang iba pa matapos gumawa ng eksena kung saan galit niyang kinuwestiyon ang walang warrant na pag-aresto sa kanyang kliyente na si Jackson Chua Junior Nauna nang inaresto ng M P D si Chua matapos ireklamo ng dating kasintahan na dinukot niya ang kanilang anim na taong gulang na anak. Ayon sa complainant na si Rica Marie Taylor, pumayag si Chua na palayain ang menor de edad kung papayag itong makipag-sex sa kanya. Anim na miyembro ng M P D ang nagsagawa ng entrapment operation laban sa thirty-one anyos na si Chua sa S M San Lazaro Mall. Ang M P D Women and Children's Desk na kumilos sa mga reklamo ni Taylor ay nagpabook sa kanya para sa pagdukot, iligal na pagkulong, paglaban sa pag-aresto at paglabag sa batas sa karahasan laban sa kababaihan at mga bata. Makalipas ang halos isang oras at kalahati, isang galit na galit na si Castro ang dumating sa M P D at kinuwestiyon ang legalidad ng pag-aresto kay Chua. Kasama ni Castro ang kanyang partner na si Charlton Sichong at sekretary na si Jonalyn Montoya. Sa presensya ng ilang opisyal at mamamahayag, nagsimulang sumigaw ang abogado at itinulak ang ilang pulis sa hangaring mailabas si Chua sa kustodiya ng M P D. Giniit niya na ang kanyang kliyente ay na-frame lamang ni Taylor isang flight attendant, na nag-ayos ng isang pulong sa mall upang mahuli siya sa tulong ng M P D. Isang mainit na palitan ang naganap sa pagitan ni Castro at Police Officer three Marlene Remisio, ang investigador na nakatalaga sa kaso ni Chua, kung saan sinaway ng babaeng pulis ang abogado dahil sa kanyang pagsalakay at pagsabog. Humingi ng tulong si Remisio sa mga kapwa pulis para payapain si Castro. Sinabi ni Superintendent Dennis Wagas, M P D Legal Division Chief, kalaunan ay dumating upang ipaliwanag kay Castro kung bakit siya din ay inilagay sa ilalim ng pag-aresto. Sina Castro, Sychong at Montoya ay sumailalim sa inquest proceedings noong Miyerkules ng umaga para sa paninirang puri, direktang pag-atake at pagharang sa hustisya at Chua para sa mga reklamong inihain ni Taylor. Lahat sila ay pinakawalan mamaya. Ayon kay Remecho, idinemanda sina Sychong at Montoya bilang accessories sa ginawa ni Castro sa M P D. Gumawa siya ng eksena at ininsulto ang isang pulis, sabi ni Remecho tungkol sa abogado. Handa kaming harapin ang anumang countercharge na ihahain niya. Kung hahayaan natin ang ating sarili na matakot sa mga ganitong aksyon, walang mangyayari sa ating pagpapatupad ng batas.
That is their private ano na eh, private uh, hello, hello, Attorney Claire. Ayan, sabi rito. Uh, hello, Teacher Mark, kahit sino pa, kahit maging presidente pa sila, wala silang karapatang mambastos ng sino man. You, you should respect everyone. Ika nga. <laughs> Screenshot na yan. <laughs> We must
Tulong sa akin! Kinukulong ako para magtanggol sa kliyente ko! Ito, ma'am. M P D media kayo. Kakampi niyo ba yung media? Hindi naman. Ay, ang, ang taga-A B S C B N po ako. Pasensya na. Tumutulong lang ako dito.
Taga D C R J po ako.
Oo, D C R M M.
I'm Gina Mate, you are?
Walang Attorney Claire Castro po. Walang warrant, sir. Kinaladkad sa S M Mall. Walang warrant, walang ginagawa, walang complaint, walang ginagawang krimen sa S M Mall, San Lazaro.
May, may, may complaint po yan.
Para kaladkarin. Walang complaint pinapakita.
Galit na galit si baby girl natin kasi yung kanyang kliyente ay inaresto ng walang warrant. Hindi ba ito rin ang issue doon sa Senate hearing tungkol sa bonnet gang ng Pandi, Bulacan? Ito ang issue na iniimbestigahan ni Senator Raffy Tulfo para matuldukan na ang mga ganitong gawain ng ilang kapulisan. Ang swerte nga ng kliyente mo kasi may isang abogado na sumadya sa istasyon ng pulis para ipaglaban ang karapatan nila. Alam mo ba, baby girl, na doon sa nangyari sa Pandi, Bulacan ay may mga kapitbahay pa yung mag-amang kinulong na parehas ng sitwasyon nila. Pinasok ang bahay nila ng mga pulis na nakabonet, na walang warrant at pinagdadampot ang mga asawa nila. Kaibahan lang nila ay walang pera ang mga iyon at walang sumugod na abogado sa istasyon ng pulis para sa kanila. Sana naiintindihan mo kung saan nanggaling ang dahilan ng pagkainis at pagkasuya ni Senator Raffy Tulfo sa mga pulis na sangkot sa Bonnet Gang. Ayon sa ulat, ang kliyente ni Baby Girl ay inaresto sa isang entrapment operations mula sa reklamo ng kanyang kinakasama na kinidnap nito ang anak nilang anim na taong gulang.
Umayag lamang ang kliyente ni baby girl na isoli ang bata sa nanay nito kapalit ang pakikipag-sex nito sa nirereklamo.
Katulad din po sa amin, pinasok din po nila kami nang wala silang warrant, hindi po namin alam kung ano pong kasalanan ng mga asawa namin. Ngayon, dahil sa wala po kaming kakayahan na tatakot din kaming lumaban, hanggang ngayon nakakulong pa rin po sila.
Tama ho ba nung araw ho na yun, pinasok po, naunang pinasok po ang bahay ninyo?
Opo, to- to- totoo po.
Anong oras po nangyari?
Sa amin, sa akin po kasi mga past nine ng gabi.
Sa akin po alas siyete. Alas siyete naman po ng gabi.
Ibig sabihin po, nauna ho na pinasok ang bahay nila Vicente, sumunod po.
Hindi, nauna po. Nauna po sa amin. Mga ano kasi sila eh, ngayong August sila, kami naman, May, sa kanya,
Okay. June. June one po sa akin.
Akin May, May three.
Tama ho ba, nakabonet po sila?
Lahat po sila, nagpakabonet po sila lahat. Ang lalaking tao nila. Ang dami nila. Sobrang...
Ilan ho nung sumugod ho sa inyo, ilan?
Marami po, marami po sila. Kasi naglalakad lang po sila eh.
Ngayon ho, ano ho, meron ho bang uh, dalang warrant?
Wala pong ganun, wala po. Ini barangay nga po, wala silang kasamang barangay.
Wala rin pong ano, barangay, wala rin ganun. Kung wala rin pong warrant, wala po talaga as in.
Nakabonet?
Opo, nakabonet.
Ano ho ang kulay ng bonnet po nila?
Itim.
Itim. Itim. Yung parang ginagamit pag may...
Opo, opo. Parang kala mo mga hold-upper po, ganun po.
Anong pangalan ng hinahanap nila?
Wala naman po. Yung sabi naman mga asset nila, tinuro lang din po.
Asset po kasi, may kasama po silang asset. Yung sabi po ay palit ulo daw po.
Ngayon, ano ho ang final ho ng kas, na kaso laban ng mga pulis sa mga asawa ninyo?
Sa akin po, wala naman pong nakuha. Ang sabi po nila, five eleven, may twenty-six pa. Wala naman pong ano.
Okay.
Ganon din po sa akin, five eleven din po. Wala rin po sila nakuha. Hinalughog po nila lahat. Yung bahay namin, hinalughog po nila lahat.
Mm-mm.
Opo, wala sila nakuha doon.
May nakulong ho ba sa inyo, ma'am?
Asawa ko po nakakulong po kahit walang kasalanan. Wala naman ko, wala silang nakita sa bahay. Yung bahay namin. Mga anak ko na trauma kasi bigla silang pumasok sa bahay namin.
Kayo po, ma'am?
Ganon din po.
Na, hanggang ngayon po nakakulong?
Nakakulong. Hanggang ngayon nakakulong yung asawa ko. Wala naman pong kasalanan. Wala po sila nakuhang ebidensya. Bakit, bakit ganun yung kinaso nila sa asawa ko?
Wala rin po pinakitang kahit search warrant.
Wala, wala, walang ganun.
Hindi po sila dumaan sa barangay or ano, wala.
Ano po?
Ang cellphone ni Jackson, nagulat po kami, walang warrant. May text po sa amin yung babae na magkikita sila sa mall para pag-usapan ang bata. Tapos papahuli. Bakit sila agad nando doon? Frame up? Opo. Frame up ba to? Ba't kayo lahat nando doon? Walang tao dito nung pumunta kami.
Dahil nandun nga po kami sa follow-up operation.
Dahil? Follow up?
Follow yung complaint ko, ma'am, hiningi mo, sabi mo sa akin, confidential.
Walang complaint.
Paano paano confidential, ma'am? Kailangan malaman ko rin yung reklamo sa akin, ma'am.
Ano, dyan? Anong case number?
Di ba pa pangalan yung kaso?
Ipangalan
Ma'am, pakita niyo, ma'am. Ipa-file pa lang ang kaso.
Iniimbestigahan pa lang yung
Ipa-file pa lang ang kaso para hulihin. Walang warrant of arrest. Sandali lang! Sir!
Walang warrant of arrest eh.
Sir, walang warrant of arrest to! Sir, walang complaint! Pasensya na po kayo, sir. Walang complaint. Basta lang complaint, pakita niyo muna sa akin. Kung ang pagtanggol sa kliyente ay kasalanan, kukulong mo ako? Ano? Ano kasalanan ko? Para pagtanggol ang kliyente ko, kasalanan? Ganun ka na ba kaabusado?
Kasalanan mo, sinisigaw-sigawan mo ako dito sa presinto.
Ya? Ikaw, hindi ka naninigaw, hindi ka nangalagyan ng kliyente? Sir, pasensya na po talaga, ha?
Oo.
Diba?
Tinulak mo yung, yung pulis.
Sigaw-sigawan mo lang yung pulis habang nagpe-perform, pwedeng direct assault yun.
Oo.
Diba?
Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sino nga?